Mga my loves! Anak po ni Mami Isa, it's me, James. So, yun po pala, ako yung magluluto muna. Kami lang po ni Mama ang nandito. So, ngayon, ako muna po magluluto. Kami lang po tatlo dito. Ako, si Mama, si Kuya. At masama po pakiramdam ni Mama Aisa. Ay, hotdog. Ito muna po kasi ang ulam namin. Kaya di po nakapagbili si Mama ng ulam namin. Kasi nga, masama po pakiramdam. Umalis din po kasi isang mama ko eh. Kasama ko yung anak niyang bulinggit. Gala talaga yung mag-inang yun. Saan pumupunta-punta. Next po ay magpapakulo ko ng tubig kasi magluluto ako ng pansit canton. Liligpitin ko po mga kalat kasi po ayaw po ni mama ng mga kalat. Baka magbunga nga na naman po. Liligpitin na lang po natin. May mama rin po ba kayo tigre? Pupunasan rin po natin. Tapos magagalit din yung nanay ko isang negra kasi makalat. Bungangera rin po yun, nanay kong tigra. Peace lang ate. Bago po ate kumulo ang ating tubig, hugasan muna po natin ang ating pinaghugasan. Malala yung nanay kong isa, tigre. Bunganga ng bunganga. Peace lang din, Mama Isa. <laughs> Ayan po, kumukulo na. Yun o, pinapainit na natin. Sa Diyos. So, yun, maghugas muna po ako. Oh, ate, mama, baka po magbunga naman po kayo. Linis na po. Nugasan ko na po lahat ng hugasin. Okay na po. Oh. So, mga milabs, ito po yung maanghang kay mama. Tapos ito po yung sa dalawa ni kuya, ang hindi maanghang. Haluin na natin. So, tapos na po dito. Ito naman po. So, tara my loves. Gisingin na natin si mama para kami ay makakain na. Mama? Ma? So guys, ayaw po talaga ni mama lumabas kasi ang meaning po na pag-lock niya ng pinto, ayaw niya po na naiistorbo po siya sa pagtulog. So, yun na lang. Mamaya na lang natin gisingin si mama. So mga my loves, pero may naisip ako na ano, tapos, kasi bukas yung bintana po dun sa kwarto. Silipin natin si mama. Let's go! So yun mga my loves, bibili muna tayo ng Salonpas at kasi masakit yung ulo ni mama. So, tara na, bibili na muna tayo. So, tara na mga my loves. Tara na. Salonpas nga po. <clears throat> Isa lang po. Opo. So, bili na ako. So, mga my loves, kaya hindi ako naririnig ni mama sa loob. Baka nagtatablet. Tara, puntahan natin. Baka nagtatablet. Kaya hindi tayo naririnig. Gawa ng headset niya. So, tara. Tara na. Mama! Ma! Kanina pa po ako kumakatok sa ano nyo, pinto nyo po. Nagtatablet lang po pala kayo.
Nanonood ako. Bakit?
Nanonood ka na naman po ng Toro Family, no?
Bakit?
Kakain na po tayo. Kanina pa po ako katok ng katok eh.
Tara na.
Okay.
Eh.
Ano niluto mo?
Hmm? Ito po. Meron tayong hotdog and itlog. Meron tayong canton and hindi maanghang na canton. Ayan po lahat ng niluto.
Kaya pala nagka-chat ako sa'yo eh. May mga ganun ang salita mo eh, na di ko maintindihan eh. May kanchon, may itlog.